Ayan mga kabulgan, magandang araw sa inyong lahat. Ngayon nandito ako sa mga manok. Magpapakain ako mga kabulgan, yung mga organic. Ito may mga organic kami ito mga kabulgan, binigay sa amin. Ayan, maraming salamat pala <laughs> insan sa manok. Kunti lang ito mga kabulgan na mga manok. Sa fifty piraso lang. Ayan. Papakainin natin. Ayan mga kabulgan, yung organic. Ito mga kabulgan yung kubo-kubo nila. Hindi pa nagawa ng maayos. Kaya ito pang samantala muna. Mga kabulgan, ito palang pakain ko. Palay, saka kinayod na nyug, saka ipa. Hindi kayo nakakuha ng kangkong. Ayan mga kabulgan. Meron pa sa labas. Hmm. Pasukin ko na lang. fifty lang mga kabulgan na piraso yan. Binigay sa atin. Nangingitlog na yan mga kabulgan. Kaso konti pa. Tingnan natin dito. Dun sa puno. Hanap tayo. Dito yung nangingitlog. Tingnan natin kung may itlog. Ayan. Meron dalawa. Kunin natin. Nakakalabas kasi. Ayan po. Mga kabulgan. Lagay ko na lang dyan. Mamaya ko na kunin. Dito lang yan sa puno. <coughs> Yan. Bali anim. Ay nakakuha na kami ng dalawa. Bali. Ayan mga kabulgan. Tapos na ako dito magpakain ng manok. Yung mga organic natin. Pupunta naman ako sa kabila. Pakain naman ako mga kabulgan ng mga babo, yung baboy natin. Meron din akong alaga baboy doon. Papakain din ako. Ayan mga kabulgan. Ayan, dito na ako sa kabila. <clears throat> Magpapakain din tayo dito mga kabulgan. May mga manok din ako dito mga kabulgan. Mga native. Mga manok. Ayan o. Oh. Kunti lang. Tapos may baboy tayo dito mapakainin.
Punta sa mga may pabo. Tayo. Ayan mga kabulgan, ito. Yung mga manok natin. Yun yung aking shamo. Ayan, malaki na, three months na yan mga kabulgan. Ito yung pakain natin sa ating mga alaga. Ayan. Ito yung sisiw. Ito yung ating baboy. One month pa lang yan mga kabulgan. Ito yung inahin natin. Mga kabulgan, mga anak na yan. Ito yung ating mga pabo at saka manok na shamo din. Ayan. Itong one month kalahati yan mga kabulgan. One and a half yung manok. Ayan. Ito yung pabo. Tara mga kabulgan, pakainin na natin. Ayan mga kabulgan, napakain na natin. Di ko na video kasi mag-isa lang ako. Ayan yung manok natin na shamo. Ayan. Yung iba ko mga manok mga kabulgan, wala dito kasi mga busog. Tinira yung feeds natin. <laughs> Nandun sa palayan. Ayan na. Pakain na natin. Ayun mga kabulgan, tapos na ako magpakain ng ating mga alaga. Ayun mga kabulgan, maraming salamat sa panonood at sa walang sawang suporta. Shoutout pala sa aking mga followers dyan at subscriber. Ayun, maraming maraming salamat sa walang sawang suporta. Ayan mga kabulgan, thank you and God bless.